Real talk lang, alam mo kung ano yung mas masakit sa iniwan ka? Yung kasama mo pa, pero yung pagmamahal niya matagal nang wala. Ito yung mga signs na hindi ka na niya mahal pero ayaw mo lang tanggapin. Hindi ka na niya priority. Laging sorry, busy lang, pero may oras sa lahat. May oras sa barkada, katrabaho, pag-scroll ng cellphone. Pero sa'yo, wala. Wala nang effort. Yung dati kahit simpleng good morning, hindi nakakalimutan, pero ngayon, parang utang na loob mo pa pag nag-reply siya. Dati, mahaba yung pasensya sa'yo. Pero ngayon, parang napakabilis magalit at bihira ka na lang lambingin. Yung hindi ka nakasama sa mga lakad at future plans niya. Dati, laging tayo, pero ngayon, ako na lang. Dati, kinakausap ka niya pag may problema. Ngayon, ikaw na yung problema niya. Dati, ramdam mo na ikaw yung pahinga niya. Pero ngayon, pinaparamdam niya na pabigat ka na sa buhay niya. Yung tipong nawawala na siya ng pakialam sa feelings mo, na kahit nasasaktan ka pa, parang wala nang epekto. Parang manhid na siya pagdating sa'yo. Yung kahit makita niya pang umiiyak ka, parang balewala na sa kanya. Kaya kung halos lahat yan nararamdaman mo na at alam mong ginagawa mo na ang lahat, matuto kang lumakad papalayo. Dahil ang taong totoong mahal ka, hinding-hindi niya ipaparanas sa'yo ang sakit na pilit mong kinakaya araw-araw.